Ngayong araw, June twelve ang simula ng sale sa Bash Grocery hanggang sa June fifteen na pag-aari ni Bea Alonzo na ginanap sa Baked Studios, Yakal Street, Makati City na nagsimula kaninang ten A M hanggang seven P M. May nagpadala sa amin ng larawang kasama ni Bea ang rumored boyfriend niyang si Vincent Co, president ng Puregold, at tuwang-tuwa raw ang aktres sa rami ng namimili. Ang detalyeng ibinigay sa amin, ang bait ni Bea, ang daming nagpapapicture sa kanya, sa kanila ni Vincent lahat pinagbibigyan. Nakangiti lagi si Bea. Yung Vincent nakangiti rin, proud siya sa girlfriend niya. Haba ng pila sa labas, pero pinapapasok naman lahat kasi malaki naman yung warehouse kanina lagyan four P M. Sana magtagal sila kasi nung nakita sila daming tao agad, mura naman din kasi sale. Base sa mga larawang pinadala ay may mga kausap ang dalawa na nasa loob sila ng warehouse at maraming tao sa paligid kaya napaparazi sila, nakuna ng larawan. Sabi pa ng nagpadala ng larawan, mura mga tinda, refill ng refill yung staff may animnapung porsyento discount kasi, yung iba tatlumpung porsyento, iba-iba, eh, depende kung anong item. Maraming bumibili mga millennials. Nakakatuwa dahil sa mga ganitong events ay may kasama Bea na laging supportive sa lahat ng ginagawa niya. Masarap kasi sa pakiramdam na sa lahat ng ginagawa mo ay may inspirasyon ka bukod sa pamilya.